Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang iterasyon sa SASS. Ipapaliwanag namin kung paano gawin ang iterasyon sa SASS, hakbang-hakbang, gamit ang mga totoong halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang iterasyon sa SASS ay tumutulong upang maiwasan ang pag-uulit ng code at nagbibigay daan sa iyo na lumikha ng mga flexible at reusable na style. May ilang benepisyo ang paggamit ng iterasyon, tulad ng mga sumusunod. Tumataas ang reusability ng code, kaya mas madaling bumuo ng magkakaparehong estilo ng pattern. Napapadali ang pagpapanatili, maintainability, ng code kaya mas madali ang pagbago ng style ng sabay-sabay. Nakakatulong din ito na mabawasan ang mga error. Halimbawa, maaari kang lumikha ng mga style para sa mga button na may iba't ibang kulay o mga component na may maraming laki ng sabay-sabay. Ang pangunahing syntax na ginagamit para sa iterasyon sa SASS ay ang mga sumusunod. Gamit ang @for, maaari kang magsagawa ng iterasyon mula sa isang tinukoy na hanay ng mga numero. Gamit ang @each, maaari kang mag-loop sa mga list o map habang nag-iiterasyon. Gamit ang @while, maaari kang mag-loop hangga't hindi natutugunan ang isang kondisyon. Tingnan natin kung paano gamitin ang bawat isa sa pagkakasunod-sunod. Ang @for ay nagsasagawa ng paulit-ulit na proseso batay sa itinakdang hanay ng mga numero. Isinusulat ito sa ganitong paraan. Itakda ang panimulang halaga at dulong halaga para sa mas mababa start mas mahigit, at mas mababa end mas mahigit. Ang paggamit ng to ay hindi kasama ang end value, samantalang ang through ay isinasama ito. Ang sumusunod na code ay awtomatikong lumilikha ng mga klase na may unti-unting tumataas na border width ng 1 px bawat isa. Ang code na ito ay awtomatikong lumilikha ng mga klase na ang kapal ng border ay tumataas ng 1 px sa bawat isa. Ginagamit dito ang @for directive para mag-loop mula 1 hanggang 5.
Kapag kinumpile mo ang SASS file sa CSS, bawat klase ay awtomatikong nabubuo tulad ng ipinapakita. Ang mga klase mula border 1 hanggang border 5 ay mabubuo ng sunod-sunod, na ang bawat border ay tumataas ng 1 px sa kapal. Gumagamit ang @each ng loop gamit ang mga list o map. Kapaki-pakinabang ito kapag nais mong mabilis na gumawa ng pattern na mga klase. Ang sumusunod na code ay lumilikha ng maraming klase para sa text color. Ang code na ito ay awtomatikong lumilikha ng klase ng kulay ng text para sa bawat kulay sa listahan. Ginagamit ang @each directive upang iproseso ang bawat halaga sa listahan ng sunod-sunod. Kapag kinumpile ang SASS file sa CSS, lumilikha ito ng mga klase tulad ng text red, text blue, at text green para sa bawat kulay sa listahan. Sa paggamit ng map, maaari mong hawakan ang mga pares ng key at value. Sa sumusunod na halimbawa, ang mga background color ng button ay tinutukoy gamit ang map. Kapag kinumpile ang SASS file sa CSS, nabubuo ang mga klase tulad ng BG Primary, BG Success, at BG Danger para sa bawat key sa map. Ang @while ay nagpapatuloy ng loop hangga't ang kondisyon ay totoo. Halimbawa, kung nais mong dagdagan ang font size sa bawat hakbang, maaari mo itong isulat ng ganito. Maaari mong gamitin ang @while directive para sa iteratibong proseso kapag dinadagdagan ang laki ng font ng paunti-unti. Sa paggamit ng variable na $i, awtomatikong nabubuo ang mga klase para sa halaga mula 1 hanggang 5. Kapag kinumpile ang SASS file sa CSS, ang mga klase na may font size na tumataas mula 1 rem hanggang 5 rem ay awtomatikong nabubuo. Sa pinagsamang iterasyon at nesting ng SASS, posible ang mas advanced na pagbuo ng mga style. Narito sa ibaba ang halimbawa kung saan sabay na tinutukoy ang background at hover color para sa mga button.
Sa pamamagitan ng pagsasama ng iteration at SASS nesting, maaari kang lumikha ng mga kulay ng background at hover ng mga button ng sabay-sabay. Para sa bawat kulay sa mapa, isang .btn na klase ang ginagawa at ang estilong hover ay tinutukoy gamit ang nesting. Kapag kino-convert mo ang SASS file sa CSS, ang background color at hover color ng bawat button ay awtomatikong nalilikha, at ang mga hover na estilo ay sabay-sabay na na-define gamit ang nesting. Isaalang-alang ang mga sumusunod na punto kapag gumagamit ng iterasyon upang makagawa ng mas epektibo at madaling maintindihang code. Iwasan ang labis na malalim na nesting. Ang labis na nesting ay nagpapababa sa readability, kaya panatilihin ito sa pinakamababa na kinakailangan. Isaalang-alang ang epekto sa performance. Kung masyadong maraming klase ang nabubuo dahil sa iterasyon, maaaring lumaki ng hindi kailangan ang iyong CSS. Gumamit ng akmang mga pangalan ng variable. Para sa mga variable tulad ng $i o $item, gumamit ng makahulugang pangalan upang mas madaling maintindihan ang iyong code. Ang paggamit ng iterasyon sa SASS ay nagbibigay daan sa episyente at madaling panatilihing disenyo ng style. Lalo na, ang pagpili sa pagitan ng @for, @each, at @while ay nagbibigay daan sa iyo na gumawa ng dynamic at flexible na CSS. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.